Isang 75-year-old na ina sa Taiwan, 6 na taong inalagaan ang bangkay ng kanyang nag-iisang anak na babae na yumao 6 na taon na ang nakaraan. Paanong pinili ng isang ina na hindi ilibing ang kanyang anak? 8 years ago nang lumipat ang mag-inang Lee sa isang 5-story apartment building sa Taipei. Ayon sa mga kapitbahay, hindi na nila matandaan kung nakita na ba nila ang anak na babae ni Mrs. Lee. Ayon naman sa panayam kay Mr. Yong Chang, pinuno ng komite ng mga residente sa kanilang lugar, ay dalawa o tatlong beses lamang daw niyang nakita si Mrs. Lee. Sinubukan niya itong bisitahin sa kanyang unit, subalit walang doorbell at wala rin daw sumasagot pag kumakatok ito. Ngunit pag tinawagan naman ang matanda, nagsasabi naman daw itong ayos lamang siya. Ayon naman sa mga kalapit na kapitbahay ni Mrs. Lee, madalang lamang daw makipag-usap ang matanda. Lumalabas lamang paminsan-minsan para mamili, kaya iniisip nila na naninirahan lamang siyang mag-isa sa kanyang unit. Hanggang sa isang araw nito lamang taong 2025, ang ginang ay na-stroke at napilitang tumawag sa mga social workers. Doon na nabunyag at inamin ng matanda na 6 na taon na niyang inaalagaan ang bangkay ng kanyang anak na babae. Ayon sa salaysay ni Mrs. Lee, bago mamatay ang kanyang anak na nooy 53 taong gulang, naghabilin daw ito na mag-antay muna ng 7 taon bago siya ilibing. Ito daw ay dahil sa religious belief ng kanyang anak. Ibinukod naman ng mga lokal na otoridad ang homicide at isinalang-alang ang salaysay ng ginang na nagpapatotoo sa relihiyosong paniniwala ng kanyang anak. Hindi lingid sa kaalaman ng mga kapitbahay na may bangkay sa kanilang unit dahil wala naman daw umanong amoy na nabubulok patay sa tuwing dumadaan sila sa unit ng matanda. Ito ay dahil araw-araw nililinisan ng matanda ang anak at pinapahiran ng mga langis at 24 oras daw umanong nakabukas ang aircon, dahilan upang hindi agad mabulok ang bangkay ng anak. Isa rin yan sa mga rason kung bakit humingi ng tulong sa mga social workers ang matanda, sapagkat hindi na niya kayang bayaran ang mataas na bill sa kuryente dahil sa taas ng konsumo ng aircon. Hindi malinaw ang dahilan ng pagkamatay ni Miss Lee, subalit noong March 3 ay nag-conduct ng autopsy ang otoridad para malaman ang sanhi ng kanyang kamatayan. Maraming nagkomento na baka nangungulila lamang ang ina, lalo't sila lamang dalawa ang magkasama sa buhay, kaya hindi niya ito inilibing upang maramdaman niya na kasama pa rin niya ito sa araw-araw. Hindi malinaw kung anong religious belief ang pinaniniwalaan ni Miss Lee, subalit ang karaniwang relihiyon sa Taiwan ay Buddhism, Taoism at ang mga tradisyonal o kultural na mga kinagisnan o mga paniniwala. Marami ring nagtaka na sa loob ng 6 na taon ay hindi man lang ba nasira ang aircon at posible nga bang ma-preserve ang isang bangkay gamit lang ang aircon? Para sa isang residential air conditioner, ang pinakamalamig na temperatura nito ay 15 to 18 degrees Celsius lamang. Samantala, ang isang bangkay, para ma-preserve ito ng matagal na panahon, ay kinakailangan ng lamig na negative 10 to negative 20 degrees Celsius. Marami ring nagtataka kung bakit after 7 years pa. Anong meron sa 7 years na paniniwala? Kung alam nyo ang tradisyong ito ay maaaring paki-comment lamang po sa comment section.
May mga nagsasabi rin kasi na baka gawa-gawa lamang ito ng ina dahil ayaw talaga niyang mawalay sa anak. Gayunpaman, ang pag-aalaga ni Mrs. Lee sa kanyang anak kahit wala na itong buhay ay isang misteryo, lalo't nagawa niya itong ma-preserve na hindi gumagamit ng mga pangbalsamo. Tunay ngang ang pagmamahal ng isang ina ay parang isang mahika na nagbibigay daan upang makagawa ng imposible.